Ito ang mga karagdagang ulat. Ito naman dyan sa Independent Commission para sa mga iniimbestigahan ng naturang lupon. Yung bukas daw na doon sa mga liham ng publiko, ngunit nilinaw na walang dapat na halong politika yung mga ipinararating ho sa kanilang tanggapan at yung iba pang mga impormasyon mula naman kay former Senator Trillanes at iba pang mga pinanggagalingan ng impormasyon, bukas din daw sila na ito'y tanggapin at pag-aralan. Alamin natin ang ulat ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Ever. Bagaman bukas ang Independent Commission for Infrastructure sa pagtanggap ng mga liham mula sa publiko, kabilang na ang mga letter of sentiment, nilinaw ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Brian Keith Hosaka na kailangan matiyak ang kredibilidad ng mga ito at na hindi ito ginagamit para sa pamumulitika. Matatandaan kahapon, isang pribadong individual ang nagsumite ng letter of sentiment sa komisyon na humihiling na imbestigahan ang umano'y koneksyon ni First Lady Liza Araneta Marcos at negosyanteng si Maynard Ngu na tinukoy bilang bagman umano ni Senator Francis Chiz Escudero. Dagdag pa ni Hosaka, dadaan sa masusing pagsusuri ang lahat ng liham na isusumite ng publiko upang maiwasang mamislead ang komisyon sa nagpapatuloy na investigasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
Sir, sabi niya kanina, parang marami pa daw ang maaaring magpasa nitong letter of sentiment for the next coming days. Open ba ang ICI sa mga ganito na from private individuals, groups, na letter of sentiment?
Letters of sentiment, yes. But we are also being cautious kasi we want to make sure that any information that gets to the commission is in a way credible. Susuriin namin mabuti yan na kasi nga nag-iingat kami dito na yung commission ay hindi magagamit para sa anumang political agenda, no, or leverage. Ayaw namin mangyari dyan dahil baka mali, ano, no, madiskaril lang, oh, ma-mislead ang commission kung ano ba talaga itong mga binibigay sa amin mga letters na to or information. Is this really related to the mandate of the ICI?
Kaugnay nito, inihayag din ng tagapagsalita na titignan nila kung may mga makukuhang impormasyon mula kay dating Senator Antonio Trillanes kaugnay ng mga umano'y irregularidad sa mga proyekto ng infrastruktura. Ito ay kasunod ng paghahain ni Trillanes ng kasong plunder at iba pang criminal complaints sa Office of the Ombudsman laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bong Go dahil sa umano'y pagpupursige ng bilyong-bilyong pisong kontrata sa mga kumpanyang pagmamayari ng pamilya ni Go. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
Kung imbestigahin siya, no, titingnan din namin kung kailangan imbestigahin, kung may information na kailangan makuha from the senator, titingnan namin. But gaya nga ng sinabi ko, wala naman nagpipigil kanino man, sino man Pilipino na mag-file ng complaint Kung meron silang ebidensya of the ombudsman, no? Karapatan ng bawat tao yan. No? As long as there's enough evidence, the ICI will not prevent anyone from filing these complaints against them dahil karapatan nila to. Yun nga yung sinasabi namin dito. It is not only the duty of the ICI to file these complaints, but at the same time, all Filipinos, hindi naman sila pinagbabawal. Kaya kung meron ebidensya, meron silang talagang malakas na ebidensya to hold anyone responsible for any corruption, then go ahead, they can. The ICI will not prevent.
Samantala, kinumpirma naman ni Hosaka na muling hindi makakadalo sa pagdinig ng komisyon si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo dahil umano sa patuloy pa rin itong karamdaman. Nakatakda sana ngayong linggo na humarap muli sa pagdinig si Bernardo dahil nga doon sa pagkakaugnay niya sa anomalya sa flood control projects. Ito na ang pangatlong beses na hindi nakadalo ang dating opisyal ng DPWH sa pagdinig ng komisyon. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.